Kung titingnan mo ang babaeng ito ay parang isa siyang mahinhin at mukhang hindi gagawa ng masama. Hindi mo maiisip na makakaya nitong paslangin ang kanyang mga magulang. Bakit kaya niya ito nagawa? Ano ang nagtulak sa kanya para gawin ito sa mga taong walang ibang hinangad kundi ang mapabuti siya? At yan ang aalamin natin ngayon mga kabochok, ang kahindik-hindik na krimen na ginawa ni Jennifer Pan. But before we begin, kung bago ka pa lamang dito sa aking channel ay mag-subscribe ka na para updated ka sa mga susunod kong kwento. Si Jennifer Pan ay ipinanganak noong June seventeen, nineteen eighty-six, anak nila Yu Han Pan at Bich Ha Pan na mga imigrante mula sa Vietnam na pinalad na makapasok sa Amerika, kung saan walang ginawa ang mga ito kundi ang maghanap buhay ng husto para sa kinabukasan ng kanilang mga anak. At dahil nga sa pagsusumikap ng mga ito, nakaipon sila ng husto at nakapagpundar ng sariling bahay at dalawang sasakyan. Sa paghahangad ng mga ito na maging maganda ang future ng mga anak, naging sobra silang istrikto lalo na sa usaping pag-aaral ng mga bata. Sinasabihan palagi ng mga ito si Jennifer na dapat ay palaging A lang ang kanyang grades. Bukod pa dito, isinali din siya sa mga iba't ibang lesson sa school upang mas mapaunlad pa ang sarili, tulad ng piano lesson, ballet at figure skating. Sa mga nasabing lesson sa figure skating lamang, naging magaling ng husto si Jennifer dahil ito ay sobra niyang nagustuhan. At dahil nga mas nafo-focus siya sa kinahihiligan, medyo hindi siya nagiging magaling pagdating sa academic. Ang kanyang mga grado ay halos puro C. Hindi niya kayang pagsabayin ang skating at ang kanyang pag-aaral na inunawa naman ng kanyang mga magulang. Hanggang hindi inaasahan, nagkaroon ito ng aksidente habang nag-i-skating na naging dahilan ng kanyang pilay. Simula ng pangyayaring ito, hindi na muling pinayagan pa si Jennifer na muling mag-skating. At dahil wala na siyang extra na pinagkakaabalahan, inaasahan ng kanyang mga magulang na tataas na ang mga grades nito. Ngunit hindi nagbago ang mga grado ni Jennifer. Medyo lumala pa ito dahil kung hindi C ang kanyang nakukuha, umaabot pa ito sa F na kung saan talagang mababa na. Ito ang naging dahilan kung bakit mas pinaghigpitan siya ng kanyang mga magulang. Kahit ito ay teenager na, eskwelahan at bahay lamang ang pwede nitong puntahan at mas lalong mahigpit na pinagbabawal sa kanya ang pakikipag-boyfriend.
Dahil sa takbo ng kanyang pag-aaral, palaging dismayado sa kanya ang kanyang mga magulang. Madalas itong pagalitan at punahin sa mga ginagawa at palaging sinasabihan na dapat pagandahin niya ang kanyang grades. Dito sobrang nape-pressure si Jennifer dahil hindi din niya malaman kung bakit sa kabila ng paggawa niya ng best niya, hindi pa rin siya makakuha ng matataas na grado na ikatutuwa ng kanyang mga magulang. Isang araw habang si Jennifer ay nasa eskwelahan, nakaisip ito ng plano upang hindi na ulit siya makadinig ng mga disappointment. Naisip nitong bumili ng mga peking grade card upang maganda ang makita ng kanyang mga magulang. Ginawa niya ito ng ilang buwan, ngunit dahil nga siya ay graduating na ng high school ng mga panahon na ito, namroblema siya sa pagpapakita ng diploma. Sa dahilang ayaw na niya ulit magalit ang kanyang mga magulang, gumawa ito ng paraan upang magkaroon ng peking diploma. Ibig sabihin lang nito mga kabochok, lumala ang kanyang panloloko mula sa report card hanggang sa diploma. At hindi pa dyan natapos, dahil nga college na, nagsinungaling na naman ito sa kanyang mga magulang na siya daw di umano ay natanggap sa isang university. Nagpaalam pa ito kung maaari siyang makituloy sa kanyang kaibigan na malapit mismo sa papasukang paaralan. Pumayag naman sina Yu at Vic sa pag-aakalang totoo ang mga sinasabi nito dahil hindi naman sa kaibigan tumuloy si Jennifer kundi sa kanyang lihim na boyfriend ng eight years na si Daniel Ong. Suma total, wala nang ibang ginawa pa si Jennifer kundi ang lokohin ang kanyang mga magulang. Isang araw, nagpaalam ulit si Jennifer sa mga ito na mag-O J T daw sa isang ospital. Dito na nag-umpisang magduda ang mag-asawa dahil wala man lang silang nakikitang uniforme o I D man lamang ng kanilang anak na katunayan na ito ay pumapasok sa ospital bilang isang trainee. Dahil nga duda sila sa mga kilos at sinasabi ng anak, isang araw sinundan nila ito at dito na nila natuklasan ang mga panloloko sa kanila ni Jennifer. Pero syempre kahit ano pang ginawa ng anak, naging mga magulang pa din sila dito. Binigyan pa nila ito ng pagkakataon upang mabago ang lahat dahil ng mga panahon na yon, si Jennifer ay nasa twenties na na kahit late na ang magiging pag-aaral muli nito, sinubukan pa din ulit nilang ipasok ito sa eskwelahan.
Ngunit sa pagkakataong ito, mas hinigpitan pa nila. Binawalan pa nila si Jennifer na gumamit ng cellphone at mas lalong hindi pinahihintulutan ang pakikipagkita nito sa kanyang boyfriend. Ang mga ito ay hindi kinakaya ni Jennifer kung kaya't nakaisip na naman ito ng isa na namang napakadilim na paraan. Sa pamamagitan ng kanyang boyfriend, kumontak sila ng tao na tatapos sa dinaranas ni Jennifer. Hindi upang itakas ito mga kabochok, kundi upang paslangin ang mismong mga magulang ng dalaga. Dito nila nakilala si Lenford, David at Eric. Isa itong grupo ng mga mananabas na malilinis daw di umanong trumabaho na may kamahalan nga lang ang bayad. Noong una tumanggi ang mga ito sa alok nila Jennifer dahil kulang ang maibabayad ng mga ito. Ngunit nang malaman na may malaking halaga na makukuha ang dalaga sa mga magulang, pumayag din sila sa kasunduan na hati sila sa mamanahin ni Jennifer. Ganito ang plano mga kabochok. Kunyari lolooban ng grupo ni Lenford ang bahay nila Jennifer. Kunyari makakaligtas ang dalaga habang ang kanyang mga magulang ay papaslangin ng mga ito. Nang isinagawa na ang plano, mahimbing na ang pagkakatulog ng mag-asawa habang si Jennifer ay naiwang gising at itinali ng mga ito sabay pasok sa kanya sa kwarto. Habang si Jennifer ay nakatali at nasa loob ng kwarto, dito na inumpisahan nila Lenford ang pagpapatahimik sa kanyang mga magulang. Nang magawa na nila ang pagpaslang, agad umalis ang mga ito na sinabayan naman ni Jennifer ng pagtawag sa nine one one upang humingi kuno ng tulong. Pagdating ng mga kinauukulan sa bahay nila Jennifer, natagpuan nila ang nanay nito na may tama sa ulo na naging dahilan ng agarang pagkamatay nito. Ngunit ang ama nito, kahit na may tama din sa ulo, ay himalang nabuhay kung kaya't agad itong dinala sa ospital. Sa interview kay Jennifer, sinabi nito ang kanyang bersyon ng kwento. Ngunit ang mga investigador ay nahalata siyang nagsisinungaling dahil sa sobrang straight ng kwento nito na wala man lang mababakas na pagkasyak sa sinapit ng kanyang pamilya. Mga ilang araw lang ay nagising na ang ama nito na agad namang nagkwento sa mga kinauukulan. Ayon dito, habang nakahiga siya at may tama, nakita niya ang kanyang anak na may binulong sa killer na parang ang mga ito ay magkakilala.
Dito na nga nadiin ng husto si Jennifer at sa pag-ikot ng investigasyon, lumabas ang lahat ng katotohanan kasama ang mga kasangkot sa krimen na ito. Dahil sa mga matitibay na ebidensya at masusing paglilitis, si Jennifer Pan at mga kasama nito sa krimen ay napatawan ng habang buhay na pagkakulong without parole sa loob ng twenty-five years. Ano ang masasabi ninyo dito mga kabochok? Tama ba ang sobrang paghihigpit ng mga magulang ni Jennifer? Sapat na ba itong dahilan para patayin niya ang kanyang mga magulang? I-comment nyo lang po sa ibaba. At yun na nga mga kabochok, hanggang dito na lamang po tayo. Kung nagustuhan nyo ang ating kwento ay pakiclick na po ang like at magkita-kita po tayo sa susunod kong upload. Maraming maraming salamat po.